Kailangan ko magpatotoo. Hindi niyo ako tinawag mismo pero nasa likod ako, sa karamihan ng tao, noong ikaw ay nagdarasal para sa lahat, nahihirapan ako noon. Ang isang binti ko ay mas maikli kaysa sa isa. Pinanganak akong ganyan. Naroon ako, sa gitna ng karamihan ng mga tao, dun pa sa medyo likod, at sinabi mo,
Sa bawat katawan, sa bawat problema, kahit sa bagay na mayroon ka na noong ipinanganak ka, kung saan ang iyong binti ay wala sa tamang haba, ito ay mas maikli kaysa sa isa. Sinasabi ko na ito ay humaba ngayon sa pangalan ni Jesus.
Nakatitig ka sa akin, ang iyong malalaking asul na mga mata, at ako'y talagang naghanda at tinanggap ko iyon. At ako ay nagpunta sa doktor matapos noon, at sinabi niyang mayroong pisyolohikal na pagbabago. Hindi ko alam kung paano nangyari yon, sabi niya, na ang isang matandang babae ay tumangkad pa ng dalawang pulgada sa binti.
Hindi ko alam kung papaano. Si Jesus. Si Jesus, yan ang kung papaano. Ang kapangyarihan ni Jesus.